Bukas si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa panukala ng Department of Social Welfare and Development na dagdagan ang First one thousand Day Grant para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng mga buntis, nagpapasuso o kaya ay mayroong dalawang taong gulang na anak bilang bahagi po ng pagsisikap na tugunan ang malnutrisyon at stunting o yung pagkabansot sa bansa. Sa Malacanang press briefing, sinabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na sa ilalim ng panukala, ang mga buntis hanggang sa mga inang may anak na dalawang taong gulang ay may panibagong grant. Tatagal lamang hanggang sa malagpasan ng nasabing life stage. Ayon sa kalihim, tila tinanggap ng Pangulong ideya at inatasan ng D S W D na makipagtulungan sa mga kinaukulang ahensya, partikular sa National Economic and Development Authority at Philippine Statistics Authority na hasain pa ang nasabing panukala. Ipinaliwanag rin ni Gatchalian na ang panukalang karagdagang grant ay magsisilbing insentibo para sa mga target beneficiaries na maka-avail ng mga serbisyong pangkalusugan.